Isang bike, mga guys, no, na idol na idol ko ang pinalimpyuhan sa akin kasi nga daw mahigko na yung unod, te. Amo tana ya maglimpyo, tama ka tin-aw, dugangan pa sang facial wash, abaw, gakanang-kanang ang bike ya, ala, animal gid. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? So ngayong araw, panibagong obra na naman ang dinala sa atin. Sobrang idol ko na bike, mga guys. So at syempre, may dala siyang facial wash at tatakudan daw natin. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So bali yung gagawin natin dito, mga guys, no, kailangan muna natin itong bungkagin. O sinasabi ko sa inyo, sisipad-sipadon ba? <laughs> Ay hala. Pangkakason ta, mga guys, ang iya nga mga pisa-pisa, no, para naman malimpyuhan ta isa-isa. At so ayan na ngani, mga guys, no, nabaklas ko na yung gulong-gulong sa likod, yung crankset niya, ito naman yung harapan. O siyempre hindi tayo mabubudlayan dyan kasi nga meron tayo mga special tools. Abaw, libre ang liso-liso ne. <laughs> So napansin ninyo, mga guys, no, hindi ako gumamit ng impact tools o ano, power tools ba tawag dun sa paglubad ng kanyang cogs o pinion kasi nga naka XD drive yan, hindi pwedeng pirsahin ng todo, baka maguba ang lock ya, abaw, disgrasya. <laughs> Sobra 10,000 pa na bala, ay hala.
Wow!
So sa paghukas pala, mga guys, ng biring-biring, no, gumamit na tayo dito ng special tool. So ayan na, naukas ko na yung harapan, yung likodan. Pero bago ko na hinugasan, mga guys, no, binasa ko muna ng langis-langis sa mga ngipon-ngipon niya para naman mag-spray tayo ng tubig, madadala siya, oh. <laughs> So ito na ngani, mga guys, so nag-shower na ako, piniswitan ko ng tubig-tubig. Nung magkatapos na, ay ala, siyempre balik obra na tayo dito, oh. Yung mga biring-biring niya, inukasan natin ng silyo, tapos siyempre gagamitan na rin natin ng langis-langis ulit para naman mauukas yung mga kiki ya. Ay hala.
Gago!
So ayan na, mga guys, so napansin ninyo, no, sa mga bagong followers ko, pagkatapos ko pala pinugasan ito ng langis-langis, piniswitan ko ng tubig-tubig, tapos ayan na, hangin na naman ha, para magmamala, hindi mabibinlan kasi nga pag mabinlan ng tubig-tubig, sigurado matutuktukan yan. So ito na pala, mga guys, ang facial wash na dala ni Idol, oh. <laughs> Facial wash talaga. Ito yung ikakabit natin, mga guys, no. Pasensya sa mga basher ko ha, baka anong sabihin nyo naman ba. <laughs> Ay, bawal tayo mag-ano dito, mag-promote ng walang bayad. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So ito na ngani, mga guys, so nabutangan ko na, binuta ko talaga yan kasi sabi ni Idol sa akon ay wag daw hayaan na magamayan kasi nga pag magamayan, baka masabyahan ng tubig, maaanod lang. So ayan na ngani, mga guys, no, nag-uuni na ang hub ni Idol. So bago tayo matapos sa ating obra, sabihin ko muna sa inyo, ang brand ng hub ni Idol, no, ay Crimson Claw. Oo ha, nagadoble yung spring niyan. Bali 12 piraso yung tinakod ko. So ito na, balik obra na tayo, no. Nung matapos ko na, mga guys, itakod ang bottom bracket ni Idol na SRAM. Iya, nakita nyo naman siguro, facial wash pa rin tinakod ko para naman hindi budlay hukason.
So, ayan na ngani mga guys, no, natapos na tayo sa likodan. Dito naman tayo sa iya atubangan. Oh, hindi ko na sinabay kayan kanina, mga guys, ha, kasi budlay talaga magwatak-watak yung mga pisa-pisa. So, madali lang man ito, mga guys, no, kasi nga mahumok lang man hukason ang biring-biring niya sa head parts. So, kailangan muna natin huksan ulit ng silyo. Tapos, tututbrasan, no? Tapos, hindi ko na pinakita sa inyong pagbanlaw. Ang paglagay na lang ng facial wash, kasi madamo talagang basher, sabihin naman sa akon, "Ay, kagamay man sang ginbutang mo." <laughs> So, ayan na ngani, mga guys, no? Balik gulo na tayo ng shock ni Idol, oh. Alam nyo naman yung brand niyan siguro, medyo mahalin, pero mamahalin talaga yan. <laughs> So, ito na. Maraming salamat, mga guys, no? Hanggang dito na talaga si Maninoy ninyo. At syempre, sana na-enjoy kayo dahil na-enjoy din ako. Alam ko naman kasi ang bike na ito ay idol na idol ko ba? Abaw, ah.
Sana all.